Ikalawang mga Kronika, Kabanata dalawampu. At nangyari, pagkatapos nito, na ang mga anak ni Moab at ang mga anak ni Amon at pati ng iba sa mga Amonita ay naparoon laban kay Josaphat upang makipagbaka. Nang magkagayoy, nagsiparoon ang iba na nagsipagsaysay kay Josaphat na nagsasabi, "May lumabas na isang lubhang karamihan laban sa iyo na mula sa dako roon ng dagat na mula sa Syria. At narito, sila'y nangasa Hasason Tamar na siyang Engedi." At si Josaphat ay natakot at tumalagang hanapin ang Panginoon. At siya'y nagtanyag ng ayuno sa buong Huda. At ang Huda'y nagpipisan upang humingin tulong sa Panginoon. Sa makatwid bagay, mula sa lahat na bayan ng Huda ay nagsiparoon upang hanapin ang Panginoon. At si Josaphat ay tumayo sa kapisanan ng Huda at Jerusalem, sa bahay ng Panginoon, sa harap ng bagong looban. At kanyang sinabi, "O Panginoon, na Diyos ng aming mga magulang, di ba ikaw ay Diyos sa langit? At di ba ikaw ay puno sa lahat na kaharian ng mga bansa? At nasa iyong kamay ang kapangyarihan at lakas, na anupat walang makakaharap sa iyo. Di mo ba pinalayas, O aming Diyos, ang mga nananahan sa lupaing ito sa harap ng iyong bayang Israel, at iyong ibinigay sa binhi ni Abraham na iyong kaibigan magpakailanman? At nagsitahan sila roon at ipinagtayo ka ng santuario roon na ukol sa iyong pangalan, na sinasabi, kung ang kasamaan ay dumating sa amin, ang tabak ng kahatulan, o salot, o kagutom, kami ay magsisitayo sa harap ng bahay na ito, at sa harap mo, sapagkat ang iyong pangalan ay nasa bahay na ito, at kami ay dadaing sa iyo sa aming pagdadalamhati, at kami ay iyong didinggin at ililigtas. At ngayon, narito ang mga anak ni Amon at ni Moab, at nang sa bundok ng Seir na hindi mo ipinalusob sa Israel, nang sila'y magsilabas sa lupain ng Ehipto, kundi kanilang nilikuan sila, at hindi sila nilipol. Tignan mo kung paanong sila'y gumanti sa amin, na nagsisiparito upang palayasin kami sa iyong pag-aari.
na iyong ibinigay sa amin upang manahin. O aming Diyos, hindi mo ba hahatulan sila? Sapagkat wala kaming kaya laban sa malaking pulutong na ito na naparirito laban sa amin. Ni hindi man nalalaman namin kung anong marapat gawin. Ngunit ang aming mga mata ay nasa iyo. At ang buong Huda ay tumayo sa harap ng Panginoon, pati ang kanilang mga bata, ang kanilang mga asawa, at ang kanilang mga anak. Nang magkagayoy, dumating kay Hazaziel na anak ni Zacarias, na anak ni Benayas, na anak ni Hiel, na anak ni Matanias na Levita, sa mga anak ni Asap, ang Espiritu ng Panginoon sa gitna ng kapisanan. At kanyang sinabi, Dinggin ninyo, buong Huda, at ninyong mga taga-Jerusalem, at ikaw na Haring Josaphat, ganito ang sabi ng Panginoon sa inyo, huwag kayong mangatakot, o manglupaypay man dahil sa malaking karamihang ito, sapagkat ang pakikipagbaka ay hindi inyo, kundi sa Diyos. Bukas ay magsisulong kayo laban sa kanila. Narito, sila'y nagsiahon sa ahunan ng Sis, at inyong masusumpungan sila sa dulo ng libis, sa harap ng ilang ng Jeruel. Kayo'y hindi magkakailangan na makipaglaban sa pagbabakang ito. Magsilagay kayo, magsitayo kayong panatag, at tignan niyo ang pagliligtas ng Panginoon na kasama ninyo. O Huda at Jerusalem, huwag kayong mangatakot, o manglupaypay man. Bukas ay magsilabas kayo laban sa kanila, sapagkat ang Panginoon ay sumasa inyo. At itinungo ni Josaphat ang kanyang ulo sa lupa, at ang buong Huda at ang mga taga-Jerusalem ay nangagpatirapa sa harap ng Panginoon, na nagsisamba sa Panginoon. At ang mga Levita, sa mga anak na mga Kohathita at sa mga anak na mga Koraita, ay nagsitayo upang purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ng totoong malakas na tinig. At sila'y nagsisalubong maaga sa kinaumagahan, at nagsilabas sa ilang ng Tekoa. At habang sila'y nagsisilabas, si Josaphat ay tumayo, at nagsabi, Dinggin ninyo ako, O Huda, at ninyong mga taga-Jerusalem, sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayoy matatagtag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayoy giginhawa kayo. At nang siya'y makakuhang payo sa bayan, kanyang inihalal sa kanila ang magsisiawit sa Panginoon at magsisipuri sa ganda ng kabanalan habang sila'y nagsisilabas na nagpapauna sa hukbo at magsipagsabi, Mangagpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman. At nang sila'y mangagpasimulang magsiawit at magsipuri, ang Panginoon ay naglagay ng mga bagay laban sa mga anak ni Amon, ni Moab, at nang sa bundok ng Seir, na nagsiparoon laban sa Huda, at sila'y nangasugatan, sapagkat ang mga anak ni Amon at ni Moab ay nagsitayo laban sa mga tagabundok ng Seir, upang lubos na magsipatay at lipulin sila. At nang sila'y makatapos sa mga tagabundok ng Seir, bawat isa'y tumulong na lumipol sa iba. At nang ang Huda ay dumating sa bantayang moog sa ilang, sila'y nagsitingin sa karamihan, at narito, mga bangkay na nangabuwal sa lupa, at walang nakatanan. At nang si Josaphat at ang kanyang bayan ay magsiparoon upang kunin ang samsam sa kanila, kanilang nasumpungan sa kanila na sagana ay mga kayamanan at mga bangkay, at mga mahahalagang hiyas na kanilang mga sinamsam para sa kanilang sarili, na higit kaysa kanilang madala. At sila'y nagsidoon na tatlong araw sa pagkuha ng samsam, na totoong marami. At nang ikaapat na araw, sila'y nagpupulong sa libis ng Baraka, sapagkat dooy kanilang pinuri ang Panginoon. Kaya't ang pangalan ng dakong yaon ay tinawag na libis ng Baraka hanggang sa araw na ito. Nang magkagayoy, nagsibalik sila, bawat lalaki sa Huda at sa Jerusalem. At si Josaphat ay sa unahan nila, upang bumalik sa Jerusalem na may kagalakan, sapagkat sila'y pinapagkatuwa ng Panginoon sa kanilang mga kaaway. At sila'y nagsiparoon sa Jerusalem na may mga salteryo at mga alpa at mga pakakak sa bahay ng Panginoon. At ang takot sa Diyos ay napasalahat na kaharian ng mga lupain. Nang kanilang mabalitaan ang Panginoon ay nakipaglaban sa mga kaaway ng Israel.
Sa gayoy, ang kaharian ni Josaphat ay tahimik, sapagkat binigyan siya ng kanyang Diyos ng kapahingahan sa palibot. At si Josaphat ay naghari sa Huda. Siya'y may tatlumput limang taong gulang nang siya'y magpasimula maghari. At siya'y nagharing dalawamput limang taon sa Jerusalem. At ang pangalan ng kanyang ina ay Asuba na anak ni Silhi. At siya'y lumakad ng lakad ni Asa na kanyang ama, at hindi siya lumiko sa paggawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon. Gayunmay, ang mga mataas na dako ay hindi inalis, ni inilagak pa man ng bayan ang kanilang puso sa Diyos ng kanilang mga magulang. Ang iba nga sa mga gawa ni Josaphat, na una at huli, narito, nangakasulat sa kasaysayan ni Jehu na anak ni Hanani, na nasusulat sa aklat ng mga hari sa Israel. At pagkatapos nito ay nakipisan si Josaphat na hari sa Huda, kay Ocosias na hari sa Israel, na siyang gumawa ng totoong masama, at siya'y nakipisan sa kanya upang gumawa ng mga sasakyan dagat na magsisiparoon sa Tarsis. At kanilang ginawa ang mga sasakyan sa Esion-Heber. Nang magkagayoy, si Eliezer na anak ni Dodaba sa Mariosa ay nanghula laban kay Josaphat na kanyang sinabi, sapagkat ikaw ay nakipisan kay Ocosias, giniba ng Panginoon ang iyong mga gawa, at ang mga sasakyan ay nangabasag, na anupat sila'y hindi na makaparoon sa Tarsis.